Good morning mga kayap, nagbabalik na naman ako. Panibagong araw at syempre panibagong kayod na naman. Ayan po yung asawa ko, ganyan talaga yung asawa ko sa tuwing umalis ako ng bahay o para kumayod. Napaka-sweet talaga ng asawa ko. Ang araw pala na to mga kayap, hindi muna ako magra-rides, no? Hindi muna ako mag move it, no? Kasi nga may tumawag sa akin, may nag-chat at nag-chat sa akin na nagpapagawa ng electrical, alright? Isang Chinese mga kayap. Kaya siyempre, kailangan natin na puntahan agad yan kasi naging suki ko na rin sila. Ako talaga yung tinatawag nila pagdating sa mga electrical kung ano ikakabit kasi nga gusto nilang pagandahin yung bahay nila. Alright? At siyempre mga kayap, sa tulong ni Yap Yap, mabilis tayo makarating doon sa pupuntahan natin, no? Sa mga hindi pala nakakaalam, gusto ko lang i-share sa inyo o ipakilala sa inyo, Yap Yap nga pala ang pangalan sa motor ko. Kung may problema nga pala kayo, no, about sa electrical, no, pwede nyo po akong tawagan or i-text or mag-chat po kayo, no, or pwede rin po kayo mag-comment dito sa video na to sa comment section, alright? Basta around lang dito sa Metro Manila. <laughs> Kasi yung motor ko, alam niyo naman, pang Metro Manila lang talaga yan. Alright? Sa susunod siguro, baka pag makaluwag-luwag na tayo, saka naman tayo makabili ng sasakyan na pwede sa pangmalayuan. Alright, let's go! Ayan mga kaya, papunta na nga ako dyan. Siyempre, dandan lang tayo kasi ang dami ng sasakyan dyan. Mahirap na baka masagi natin. So ayan na nga mga kayap, nandito na nga ako sa bahay ng Intsik, no, or Chinese, no, nagpapagawa sila ng electrical. Yung ano pala, no, yung product pala o yung electrical pala na ipapakabit nila sa akin mga kayap, isang LED strip light. Ayan, yan po sa ceiling, sa gilid ng ceiling po, diyan po pinakabit sa akin yung strip light mga kayap, no, ng Intsik, no. Maya-maya darating sila diyan para at least na makita nyo rin kung sino yung mga amo ko, alright? Pero sana naman, pag nakita nila yung video na to, sana naman hindi sila magalit. <laughs> Kasi mahirap na, baka hindi nila ako tawagin once na kailangan nila ng electrical, baka sa iba na sila tatawag. Pero okay lang din naman sa akin mga kayap. At least na basta wala lang tayong napakan na tao, tapos maging masaya lang tayo sa ginagawa natin, at syempre quality yung ginagawa natin. So kailangan talaga safety first, at syempre pangalawa na yung magustuhan ng amo natin or yung nagpapagawa sa atin. Yan po yung si Laupan mga kayap, no? Laupan pala, ibig sabihin, yan po yung pinaka-boss or pinaka-may-ari ng bahay, yung matanda na yan. Alright, naging close ko na rin yan.
No? <laughs> Feeling close talaga. Ano yun? <laughs> So yan nga mga kayap, masaya lang ang ginagawa yung trabaho ko at siyempre, no, enjoy lang tayo na enjoy mga kayap. Yan ang, basta wala lang tayong napakan na tao mga kayap. Tuloy-tuloy lang tayo sa ginagawa natin, no. Huwag tayong mahiya mga kayap kasi yan talaga yung trabaho natin, yan yung skill natin. No, ayan po si Madam, yan si Madam naging close ko na rin mga kayap. Ang ganda ni Madam, no. May edad niyan si Madam pero palong-palo pa rin mga kayap. <laughs> So yan mga kayap, <laughs> ayan. Ano ko ba? Ano bang nasabi ko? Nako, papagalitan naman ako nito ng asawa ko. <laughs> Baka hindi na ako papuntahin dyan, no? Pag nakita siguro si Madam, sabihin siguro sa akin ng asawa ko, "O, ba't ka nandyan? Ba't may babae dyan?" <laughs> Siyempre lang, trabaho lang tayo at kung may mga babae ka naman makikita dyan, o sexy, siyempre, natural lang yan, no? Pero at least, hindi tayo nag-ano na, hindi natin na, hindi tayo nagpapatakso, no? Hindi tayo nagpapatukso kasi trabaho lang talaga ang pakay natin dyan, wala nang iba. <laughs> Alright? At siyempre mga kayap, doon naman sa mga, no, humila sa ating pababa, huwag natin sila pansinin, no? Hayaan natin sila na hinihila tayo pababa, basta tayo, kailangan natin pilitin makaakyat. Kung may humila sa atin, kailangan din natin hilahin natin sarili natin paakyat. Alright? <laughs> Ayan talaga si Madam. Hindi mapakali. Ayan, ewan ko ba bakit lapitin ako ng mga babae. <laughs> Joke lang mga kayap. Siyempre, alam mo naman, sa trabaho nga natin, hindi natin maiwasan mayroong babae na ganyan magsuot. Yun, nakatingin nga si Madam, tapos sabi niya, naka-video yata to si ano, si NALAMYAP ah. At saka yan mga kayap, ang mga yan, hindi nila alam na isa rin akong vlogger, no? Hindi rin nila alam yan. So, ayun. Akala nila nag-video lang ako, hindi nila alam. I-post ko to sa YouTube at sa Facebook. <laughs> Ayan. At kung makita man nila Madam to, o kaya nila Upan, o yung may-ari, sana naman hindi sila magalit. Alright, ayan. So, yeah, actually marami sila dyan mga kaya, mga kaibigan yata yan ni ano, ng may-ari, no? At ang dami talaga nila. Tapos siyempre, nandyan din yung mga katulong, kaya masikip talaga. Pero ang bahay talaga na yan mga kayap, ang laki. May swimming pool pa yan mga kayap. Dalawang palapag yung bahay na yan mga kayap, tapos may swimming pool pa. Alright, ang laki, di ba? Tapos mga kayap, nangungupahan lang pala sila dyan, no? At ang upa nga pala nila dyan, ang monthly nila na binabayaran ay 140,000. <laughs> Ang mahal, di ba mga kayap? Ganun talaga mga kayap, pag bahay na nasa subdivision, mahal talaga yung rent.
No? Tapos may swimming pool pa, tapos dalawang palapag pa. Tapos ano pa yan, ang daming kwarto niyan mga kayap, bukod dun sa maid's room or tinatawag na sa ano no, sa kwarto ng mga katulong. Siguro mga ano yata na kwarto yan, mga tatlo sa taas, ay apat pala sa taas, tapos isang maid's room dyan sa baba. Alright, ang laki talaga. Siguro mga ano yata yung sukat niyan mga kayap, 150 square meter yung lot area niya. So yun nga mga kayap, tuloy-tuloy lang sa ginagawa ko at syempre, at ayan naman si Laupan. Tapos yung itong babae na Chinese mga kayap, hindi ko masyadong kilala eh. Ano ba yun? Kung ano-ano na lang pinagsasabi ko, para na rin ako naging marites ah. <laughs> So yun mga kayap, pasensya na kung naging marites ako. Gusto ko lang kasi share sa inyo kung ginagawa ko. Right, ayan, patapos na ako mga kayap. Kinakabit ko na yung strip light. Ayan, nakita nyo yun. Tapos siyempre yan si Laupan, pag may ginagawa talaga ako, lagi talaga siyang nakatingin. No, chine-check niya yung gawa ko kung okay ba. Siyempre, hindi naman tayo papayag, di ba? Alam mo naman tayo mga Pinoy, no? Pag gumawa tayo pulido at siyempre, ayaw natin na mapahiya tayo sa amo natin, di ba? So yun nga, pinakita ko kay Lapan, pinailaw ko na, sinampulan ko na sa Laupan, sabi niya, ayos ah, good daw good. <laughs> Kaya nag-thumbs up siya, alright? So yan nga no mga kayap, nakita nyo, yan po, paikot po yan mga kayap, no, yung strip light na LED. Kaya medyo natagalan ako dyan. Pero ayos din naman kasi tamang presyo din naman yung bayad nila sa akin mga kayap, no? At siyempre, hindi naman tayo nagpapa, ano no, tawag doon, hindi naman tayo nagpapa, ano tawag doon, yung napapahiya, ano, siyempre, pulido rin naman gawa natin, no? Ganun talaga tayo mga Pinoy. So ito nga pala yung nakaitim, <laughs> ewan ko ba kung ano-ano to, Chinese din to mga kaya, pumapapil na naman, ayan. Bakit daw ganon? Eh buti na lang na-explain ko ng maayos. Ako kasi mga kayap, dati rin akong OFW sa Taiwan, kaya kahit papano may alam din ako pagdating sa mga salita ng mga Intsik or yung tinatawag nila Chinese traditional or tinatawag nila na, tinatawag dito sa atin na Mandarin, no? Mandarin kasi ang tawag natin mga kayap, no, yung salita nila, no, salita ng mga Chinese. Kasi yung ano mga kayap, yung Taiwan kasi ang salita doon mga Mandarin or yung tinatawag na Chinese traditional language. So, right? So, ayun, na-explain ko nga sa kanya ng maayos na ba, no, doon sa nagsasalita, no. Actually, hindi naman siya may-ari, pero pumapapel lang talaga, no. Alam mo naman, daming pumapapel, no. Kaya, pero hayaan na lang natin sila, at least nagawan ko naman ng paraan or na-explain ko naman ng maayos kung bakit gano'n ginagawa ko. Para naman maintindihan nila, no. So, gano'n lang talaga simple, mga kayap, ang buhay, di ba? Kailangan talaga natin marunong din tayo magpaliwanag. Dahil dati nga akong OFW sa Taiwan, kaya nagawa kong na ipaliwanag sa kanya ng maayos. Alright, at least kahit papano may nalalaman din akong salita nila. So yan mga kayap, patapos na nga pala ako dyan. Konting kembot na lang, no? Konting sipag na lang mga kayap, natapos na tayo. At syempre, alam na natin pag natapos, di ba? Singilan na naman. <laughs> Ganun lang talaga ang buhay mga kayap. Kailangan lang talaga natin kumayod, magsikap, at syempre, kailangan din natin magdasal, no? Yan talaga yung una natin gagawin bago tayo umalis, bago tayo magtrabaho. Magdasal muna tayo na sana magawa natin ng maayos yung trabaho natin at magustuhan din ng mga may-ari. At syempre, unang-una, safety first talaga na walang mangyari sa ating masama. So ulitin ko lang nga pala mga kayap, sa mga may problema dyan sa electrical, no, pwede nga kayong tumawag sa akin or mag-chat sa akin, no, at mag-comment dito sa video na to, no, para naman mapuntahan ko kayo agad mga kayap. Dito lang siyempre sa NCR. So hanggang dito muna yung video ko mga kayap. Kita-kits tayo sa sunod ko na mga vlog. Love you all and God bless us. Ingat mga kayap!